Ang mga bayani at martir daw, pinapatay at kinakalimutan. Pero noon yon, may kumpanya sa ating bansa na ang mga modernong buhay na bayani kinikilala at pinaparangalan na. Sila ang mga de-unipormeng Pilipino na huwaran sa kabutihan at kabayanihan. Iniaalay ang buhay, isinulong ang kapayapaan at nagturo ng kaalaman sa mga pamayanan. Sina Ma'am at Sir ang bida ngayon dahil mga pulis, guro, sundalo, bayani. Ang mga bayani noon, namamatay muna bago kilalanin. Ngayon, ang mga modern heroes kinikilala at pinaparangalan habang buhay pa at humihinga. Sila ang mga outstanding Pinoys ng twenty twenty-four.
Ang bayani po para sa akin, yun po yung mga taong pinaglalaban po yung mga taong hindi kayang bumoses para sa bayan.
Ang bayani para sa akin, mas proud siyang Pilipino.
Tatawagin ka ng bayani kapag kahit sa maliit na bagay tumutulong ka.
Hindi na kailangang maging matapang sa pagbubuwis ng buhay para tawaging modern day heroes. Sapat na ang maging isang guro, pulis at sundalo para tawaging mga katangi-tanging Pilipino ngayon. Siya si Ginang Gina Alampay, isang propesor ng psikolohiya. Ang adbokasiya niya tungkol sa public mental health ng mga kabataan at komunidad. Mula sa pamilya ng mga guro si Ma'am Gina, ang ama at ina, hanggang sa kanyang lolo at lola, mga teacher. Dito namulat at nangarap ang batang Gina na sundan ang kanilang mga yapak.
Masasabi mo na nasa pamilya namin yung pagtuturo. So naging madali para sa akin na piliin ang pagtuturo.
Mas umalab ang damdamin ni Profesor Gina sa pagtulong lalo na sa mga kapuspalad nang nakitira siya sa isang pamilya sa Paco, Maynila.
Nagpo-formation kami. Tapos nakita ko kung gaano kahalaga yung nakakapagkwento yung mga tao tungkol sa buhay nila, sa, sa mga sakit na nadadaanan nila. Sabi sa akin noon ni Tatay Louie, sabi niya, alam mo, napakaswerte mo dahil nakakapag-aral ka dyan sa U P. Sana pag nakatapos ka, sana tulungan mo din kaming mahihirap.
Sinikap niyang magpakadalubhasa sa Amerika at nagbalik Pilipinas noong two thousand one.
Nang humagupit ang Super Bagyong Yolanda twenty thirteen, marami ang halos mawala sa sarili dahil sa dilubyong naranasan. Inilunsad niya ang Katatagan Resilience Program na libreng mental health check-up sa mga nasalanta. Mayroon bang nangyari sa inyong sariling buhay na parang naging inspirasyon o nagtutulak sa inyo para ito ay gawin at simulan?
Presidente po ako ng Psychological Association of the Philippines noon, noong nangyari yon. At doon ko nakita na maraming lugar sa Pilipinas, walang psikolohista, walang psychiatrist, walang masyadong counselors. Doon nag-umpisa yung career ko na papuntang community mental health. Na-realize ko na dahil kulang ang mental health professional sa Pilipinas, kailangan natin turuan yung iba kung paano mag-first aid, kung paano mag-psychosocial support. So ito po yung ginagawa ko na mahigit na isang dekada na po.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Gumamit po ako ng shabu.
Nagmarka din sa kanya ang mga trauma na dinanas ng mga kaanak ng mga natokhang noong twenty sixteen. Kahit walang bayad, nakipag-ugnayan si Professor Gina sa pamunuan ng Quezon City para bigyan ng mental health assistance ang mga pamilya ng napatay dahil sa ilegal na droga. Maging ang mga nahulihan ng mga ipinagbabawal na gamot. Tinawag ang programa na Community-Based Drug Rehabilitation o C B D R.
Psikolohista ako, alam ko na may paraan. Hindi kailangan patayin. Alam kong kayang gamutin. Gumawa kami ng programa, nakita namin nag-work. Nabalitaan ng ibang L G U, sabi nila, turuan niyo rin kami, at nagtuloy-tuloy.
Si Errol, apatnapu't isang taong gulang, aminado na menor de edad pa lang ay gumagamit na ng droga. Sa takot na mapatay, tumigil siya sa bisyo. Nagbagong buhay at si Professor ang naging daan sa pamamagitan ng kanyang programa.
Nakakalungkot nga lang, syempre, yung mga anak niya at saka alam nila kung ano yung father nila. Ang unang nag-trigger dyan sa pagbabago niya, yung nagkaroon nga ng tokhang.
Marami kaming modules na ginagawa, yung pagpapalit pananaw. Yun yung talagang tumanim sa, sa isip ko na lagi kong nagagamit kasi. Ang isang hindi ko pa makalimutan doon, yung final namin, yun po yung isa sa tumatak din sa akin na yun po yung time na nakahingi ako ng tawad sa kanila.
Maging ang ilang L G U, lumalapit na rin kay Professor Gina para mas maraming matulungan tungkol sa mental health problems. Ano ang pinakamahirap na bahagi ng ganyang klaseng trabaho?
Maraming hindi nakakaintindi sa mental health. So iniisip natin pag may sakit, either kailangan pasok na sa ospital, or pag gamit ng droga, kailangan ikulong. So maraming misconceptions tungkol sa mental health. Sa totoo lang, karamihan naman ng tao kayang i-treat sa komunidad. Hindi kailangan ilayo sa pamilya, hindi kailangan ilayo sa trabaho o eskwelahan.
Malayo pa ang daan para malutas ang malalim na problema ng mga Pilipino pagdating sa isip o mental health. Pero sa tulong ng mga outstanding teacher na gaya ni Professor Gina, unti-unti itong matutukoy, maaayos at magkakaroon ng pag-asa ang lahat. Sa ibang bansa parang normal na yung mental health. Yan, alam na nila yon. Dito sa Pilipinas, malayo pa ba tayo?
Malayo pa. Sa ibang bansa, halimbawa sa, sa U S, meron tayong mga community mental health centers. Dito, mangilan-ngilan, pero nag-uumpisa na. Sana bawat L G U magkaroon ng mga community mental health services na libre ang serbisyo.
Kahanga-hanga rin ang kwento ni Police Lieutenant Colonel Brian Bernardino, ang outstanding policeman na nakapagpasuko ng maraming rebelde sa Sultan Kudarat. Sa Mindanao, ipinanganak at nagkaisip si Brian. Bata pa lang naranasan na niya ang bagsik ng gyera. Pulis ang kanyang ama. Ito rin ang propesyong pinili niyang tahakin para makatulong wakasan ang gulo sa kanilang probinsya.
Mahirap yung mag-evacuate. Naranasan ko kasi yun, naranasan ng pamilya namin. Nasa school kami, then uh, nagtatakbuhan kami kasi nandiyan na daw yung rebelde. So yun yung tumatak sa utak ko na sabi ko pagdating ng panahon, kapag naging pulis ako, ito yung mga problema na gusto kong i-address.
Elementary student daw noon si Brian. Madalas na nahihinto ang kanyang klase sa tuwing makakarinig ng putukan. Magtatakbuhan na sila palabas at lilipat sa mas ligtas na bayan.
Malapit lang yung yung area doon sa school namin. Kaya takbuhan kami palabas ano, palabas sa school, pauwi sa kanya-kanyang mga bahay namin. So siyempre yung mga parents namin is worried kasi alam ang balita kasi is nakapasok na daw sila sa school.
Nang makapagtapos ng B S Public Safety sa P N P Academy, laking tuwa niya ng madestino sa Sultan Kudarat. Magagawa na niya ang matagal na niyang pangarap para maging tahimik at payapa ang bahaging ito ng Mindanao. Magulo pa rin po ba doon?
Hindi naman po, ma'am. Bali, Sultan Kudarat Province po, ma'am, is a peaceful uh, province po. Kaya lang, nagkakaroon po kasi ng time na yung mga problema po, for example, yung uh, nagkakaroon ng mga I E D, mga bombing, ganyan. Kasi mostly po sa Sultan Kudarat, ma'am, Christian community, nagiging target po kami.
Katuwang ang Armed Forces of the Philippines, tinutukan ng grupo ni Brian sa Sultan Kudarat na mapigilan ang pagre-recruit sa mga kabataan na maging rebelde. Ang programang ito tinawag nilang Kakep Ka Sukalilintad, na matagumpay na nagpasuko sa limampu't tatlong rebelde at labindalawang commanders. Ano ang pinaka-challenge sa inyo?
Unang-una, ma'am, ang challenge po sa akin is bilang isang Christian police officer. Kung paano ka po makipag-deal, makakaiba po yung kultura, tradisyon ng Kristiyano at saka mga Muslim. Nakipagtulungan nga po tayo sa mga elders natin na mga Muslim, sa mga partners natin na mga imam, at naintindihan natin, ma'am, kung paano siya dapat isagawa ng tama. At ito nga po, at naging matagumpay po yung programa.
Ang Project Madrasa naman ang nakapigil sa higit tatlong daang batang Muslim na sumama sa mga rebelde. At ang Project Isko ang nagbigay naman ng scholarship sa mahihirap na kabataan. Ang naging sandata ng tropang outstanding police na si Brian ay ang Lapis Kontra Bala Program.
Pinatuloy nila kami sa kanilang school, and then yun, may mga tinuturo na paano hindi sila ma-recruit, ano yung mga dapat nilang iwasan, ano yung, then isinama na rin namin dito yung anti-illegal drugs.
Si Aiza Pigkaulan, ang Muslim na naging iskolar ni Brian. Galing sa hirap at napigilang sumama sa sandatahan ng mga rebelde dahil sa libreng edukasyon na bigay sa kanya.
Posible pong ma-recruit, but because of the program like Project Isko and Madrasa, nailalayo po kami sa mga maling gawain. Instead, maging inspirasyon sa mga kabataang nangangarap.
Nakapagtapos na ng kursong B S Education noong nakaraang taon si Aiza. At ngayon, nakapasa na siya sa Licensure Exam for Teachers o L E T. Ganap ng isang guro at makapagtuturo na rin sa mga kapwa niya Muslim dahil yan kasi kay Sir Brian.
Bilang isang teacher po, gusto ko po i-share ang aking story sa aking mga estudyante at maging inspirasyon na mag-aral na mabuti.
Masasabing payapa na rin ang Sultan Kudarat. Pwede na itong pasyalan ng mga turista dahil din yan sa ambag na serbisyo ni Sir Brian sa bayan. Matagumpay naman po. Ano ba yung porsyento ng pagbaba ng recruitment?
Mula po sa fifty na student, ngayon po nasa three hundred to four hundred student na po ang uh, natutulungan po natin. And uh, so far, ma'am, zero recruitment po tayo sa mga student.
Hindi rin matatawaran ang kadakilaan ng sundalo naman na si Major Ron Villarosa, isa sa mga tumulong para sugpuin ang ugat ng pagrerebelde at bumuo ng mapayapang komunidad sa Bangsamoro. Lumaki si Ron sa Middle East. Nakasama niyang lumaki sa Saudi ang mga Maranao at Tausug. Pinlano nilang umuwi sa Pilipinas, pero iba ang kanilang nadatnan sa kanilang probinsya.
Bilang bata, no, akala natin napakaganda talaga ng bansa, pero sabi nga po, pag adulting na, makikita mo yung reality na talagang marami palang problema sa ground.
Dito niya napagtanto na bakit ba kailangang maglaban at magpatayan ang kapwa Pilipino. Paano ka naman napunta dito sa Pilipinas at pumasok sa Armed Forces?
Naniniwala po kasi ako sa calling eh. I'm a proud product of the Advanced R O T C program ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. And dumire-diretso lang po ako dahil wala namang no sa military. Kaya nung tinanong ko ng commandant namin, "Ron, magsusundalo ka, di ba?" "Sir, yes sir."
Noong naging ganap na sundalo sa Mindanao siya unang nadestino. Kasabay ng kanilang pakikipagbakbakan, inalam ni Major Ron ano nga ba ang punot dulo ng gulo.
Parang it's a, an acid test kasi makikita mo sila, kalaban nila on one hand, yung tropa natin, and on the other hand, kalaban po nila, kahirapan, kawalan ng edukasyon, kawalan ng oportunidad.
At yun ang pinagre-rebeldehan nila.
Opo, ma'am.
Noong twenty thirteen, sinimulan ni Major Ron ang programang See the Future. Isa itong hakbang kontra terorismo sa Basilan. So parang mula sa pagiging mandirigma, nagiging magsasaka.
Para po doon sa mga matatanda na nating fighters, no, kailangan meron silang capacity para maipadala yung mga anak nila sa paaralan. Kaya kabuhayan po talaga.
Kabuhayan. Binigyan din nila ng oportunidad na makapag-aral ang mga anak ng mga sumukong M N L F, M I L F at Abu Sayyaf.
We worked this out as a team. I was a part of the fourth Special Forces Battalion under Colonel Eliglen Villaflor. So under his leadership, ito yung naging isa sa flagship project namin, From Guns to Books.
Naging inspirasyon din kay Major Ron ang matagumpay na programa niyang Battleground to Playground.
Sa Sulu, naitayo nila ang kauna-unahang Peace Formation and Learning Center. Dito nila pinaranas sa mga anak ng mga dating rebelde ang buhay ng inosenteng bata, ang makapaglaro at makapag-aral. So ang entry point ninyo para makarating kayo doon sa mga halimbawa nagre-rebelde na talaga ay sa pamilya muna nila.
Totoo po yan, ma'am. Napakalaki po yung ginagampanan ng pamilya, lalo na po pagdating sa ating kultura. Isa po yan sa sinasabi namin, the strength of the Filipino culture is the family. Yun din po yung weakness nila. Unfortunately, marami po talaga sa kanilang nasama lang sa away, sa gera, dahil yung tatay nila namatay, kapatid nila namatay, nakita nila kung paano magdusa, kaya nagagalit po sila sa gobyerno. Hindi po yun masusolusyonan ng dulo ng bala namin. The justice that we know may not be the justice that they need.
Katuwang ang magagaling na inhinyero mula sa Army, naitayo ang labing isang kilometrong kalsadang papasok sa eskwelahan. Naipatayo rin ang unang barangay library sa Sulu.
So we have to improvise. It, it takes the whole of the Filipino people to fight terrorism. And doon talaga namin nakita na never underestimate the heart of a volunteer.
Matapos ang pagkubkob sa Marawi noong twenty seventeen, nabuo nila ang programang From Firefights to Boodle Fights. Ito ay parte ng rehabilitasyon ng lugar na matugunan ng pangmatagalang seguridad sa pagkain.
Nalaman namin yung vulnerabilities, kung gaano kadaling makarecruit yung kalaban dahil lang sa gutom. So that is what we started from the ground up. Una is really food security. You have to address food security para magkaroon ng social cohesion. Um, from food security, you have to address their safety, love and belongingness. So yun yung mga ginawa natin doon.
Ang mag-amang sina Rado Wahing at Wedzra Mohamad ang mga natulungan ng mga ipinagpatuloy na proyekto ni na Major Ron. Si Rado ay dating rebelde na napasuko ng hindi ginagamitan ng baril o bala.
Pag pag-negotiate nila long, uh, isugan na long ya ma uh, ini biya long nag-usap-usap in mga sundalo. Sabab long in sila long on long kuan on long kontara Muslim bukun long sa sundalo in ini kuan in kontara.
Nakakapag-aral na ang kanyang anak na si Wedzra dahil sa ipinatayong eskwelahan ng batalyon ni Major Ron.
Labi afdal long malagu siya long hapangatud hapangatud niya. Ma, ma, malagu tod siya long hapangatud niya magsarang sukul long sin na ingkatan long request amin kiyarihil niya ray sab muna-muna long sambil pabihahon amin wayron na kita nagkatangkog-tangkog hula maintain na jam madtulong malagu na long insin sa labi afdal long in magsarang sukul uh, amin nakakari kita pahula amin wayron na kuan.
Sina Professor Gina, Lieutenant Colonel Brian at Major Ron. Tatlong Pinoy na nakagawa at patuloy na gumagawa ng outstanding na pagbabago sa kanilang pamayanan. Maituturing ng mga bagong bayani. Sa katatapos lamang na twenty twenty-four Metrobank Foundation Outstanding Filipinos, kasama sila sa sampung guro, pulis at sundalong pinarangalan. So ito po ay taon-taon ginagawa.
Tama po, every year po pumipili ang Metrobank Foundation ng sampu sa pinakamagagaling nating guro, sundalo at pulis na nagpapamalas ng kanilang serbisyo sa kanilang mga komunidad.
Ang parangal na Metrobank Foundation Outstanding Filipinos nabuo noong nineteen eighty-five. Noon, mga guro lang ang pinaparangalan. Pero noong nineteen ninety-eight, kinilala na rin nila ang kontribusyon ng mga sundalo. At noong two thousand two, isinama na rin ang mga pulis. Ang mga Outstanding Filipinos, ginagawaran nila ng gintong medalya, tropeyo at isang milyong piso bilang pagkilala at pasasalamat.
To the vision of our late founder, si Doctor George S K T, talagang itong mga pinapangaralan nating mga outstanding Filipinos, sa sarili nila mga community, nagsimula sila ng liyab ng pagbabago eh, dahil sa serbisyong binibigay nila. And at the same time, ang aming inaasahan din ay dahil sa kanilang inspirasyon, nakakapagliyab din sila sa damdamin ng mga kapwa Pilipino para yung mga kapwa nilang Pilipino ay maging outstanding din in their own ways.
Sa loob ng apatnapu't limang taon, ang Metrobank Foundation tumutulong din sa mga katuwang nilang organisasyon sa pagpapabuti ng edukasyon, kalusugan at kabuhayan. Bahagi din po ito ng ginagawa ng uh, Metrobank, yes.
Yes, bahagi din po yan ng mga programa ng Metrobank Foundation. Karamihan po sa iba, pag naririnig nila ang Metrobank Foundation, ang una nilang naiisip ay yung pagpaparangal sa guro, pulis at sundalo. Pero maliban po dyan, meron ho kaming mga partners, mga community-based organizations na nagpapatupad ng mga makabuluhang programa para labanan ang gutom, para labanan ang, ang problema natin pagdating sa edukasyon, para magpalaganap at magpalakas ng pagkabuhayan ng ating mga kababayan. So we have programs where we work with community-based organizations and provide grants to these organizations to advance and implement their various programs.
Ang Binhi English Literacy Foundation umaagapay naman sa public schools na mapabuti ang antas ng reading at comprehension ng mga estudyante upang mapatatag ang maagang pundasyon sa pag-aaral.
Ang naiisip ng Binhi ay makakatulong ito para mapaigting at mapaganda pa yung programa ng English sa mga public school.
In partnership with Metrobank Foundation, itong Gulayamanan ay isang bagong programa ng East West Seed Foundation na ang layunin ay mabigyan ang mga walang trabaho sa komunidad ng pagkakataon na kumita sa pamamagitan ng paggugulayan.
Hindi lang siya nutrition, nutrition and livelihood. Ang problema kasi sa, sa, sa farmers, eh, may, may crop sila, may, pero how to get it to the market, dadaan pa sila sa middleman. Eh, ang laki ng patong ng middleman, di ba? Kami, yung ginawa namin, uh, bumili kami ng gulay, prutas directly from them. Tapos yung gulay at yung prutas na galing sa farmers, uh, we brought them to three schools.
Sa bawat araw, hindi natin napapansin na sa pagbibigay inspirasyon sa iba, pagtulong sa nangangailangan at pagiging mabuting ehemplo sa mga kapwa Pilipino sa pag-unlad, hindi lang sa pansarili, kundi kasama ang nakakarami. Lahat tayo pwedeng maging modernong bayani ng bayan. A Love to Lash. Real clinical trial from the United States. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash.